So, ganito yung itsura ng Book Off Super Bazaar dito sa Seiya. I think two floor to. And then may map naman dito kung saan nyo gustong pumunta. So, magiging two-part itong vlog natin. Meron sa wash and meron din sa luxury items. I-upload ko naman to, I don't know, maybe next week. So, if you like this kind of vlog, please, please like, share, comment, and subscribe. And i-comment nyo na din kung saan nyo napanood itong vlog para alam ko kung saan nakarating. Okay? What are we waiting for? Let's go. Ito naman yung mga branded shoes dito. Nike. twenty-eight thousand yan. Ito, thirty-eight. With box yan. Ito naman, thirty thousand yan. Air Jordan. Ito din sa baba, Air Jordan din. sixteen thousand yan. Tapos twelve thousand yan. Ayan, thirty-one thousand yan. Dito sa pinakababa, eleven thousand yan. Lahat yan guys, may box yan ah. Sa likod din, no. Ito is eighteen thousand yan. And then fourteen naman sa itong kulay black and white. Then yung iba naman dito, wala nang box I think. fourteen thousand yan. Itong red na Air Jordan. Tapos yung blue. Siguro same din ng price. fifteen thousand yan. Ayan. Ayan. Bukod sa mga shoes, meron lang sila mga jackets and t-shirts dito. Siyempre dahil winter, kaya maraming jacket. Tsaka meron din sila dito mga bags. Ayan. Yung mga bags dito, may pang sport, may pampasok. Ah, nagkalat dito ang ano, North Face. Yan. Gusto niyo bang malaman kung magkano yung bag? So this, itong bag, medyo pricey kasi itong North Face. three thousand yan. Around one thousand. Meron pa ditong North Face. eight thousand yan. Ito din, North Face. Oh, di ba? Nagkalat yung North Face dito na bag. This is four thousand yan. Ayan, focus natin sa price. Yan, four thousand.
Hmm. Mga bag. Shoes and pants. Yan. Ang maganda sa pants dito nila, yan o. Naka-segregate na yan ng small, medium, and large. Pag blue, large. Pag pink, medium. Pag yellow, small. Yan. Perfect! Meron din sila pang mga ibang shoes dito, yan o. Yan. They also selling shoes. Yan. Nike, Adidas, everything. Puma. Yan. Ang Book Off is nag-offer din ng mga clothes. Ang Book Off is nag-offer din sila ng mga clothing, laptops, cellphones. Yan. Ito oh. Mga bargain price yan. New Balance. Though yung dito is mga around seven thousand, medyo pricey. Pero these are in pristine condition. Pwedeng pwede pa talaga sila. Adidas, two thousand yan. Ayan. Marami din kayong pagpipilian dito sa Book Off. Grabe naman yung rare find. three thousand yen. Nike Air. This is three thousand yen. twenty-four point five, size seven. Bihira lang talaga ako makahanap ng size ko dito sa Japan. Ganda nito, oh. Nike Air, three thousand yen. Tapos, ito naman, same din sila ng itsura ng model. It's just, ito twenty-four yung size niya. Six and a half. Mm, yan. Ito naman yung mga branded shoes dito. Nike, twenty-eight thousand yen. Ito, thirty-eight with box yan. Ito naman, thirty thousand yen. Air Jordan. Ito din sa baba, Air Jordan din. sixteen thousand yen. Tapos twelve thousand yen. Ayan, thirty-one thousand yen. Dito sa pinakababa, eleven thousand yen. Lahat yan guys, may box yan ah. Sa likod din, no. Ito is eighteen thousand yen.
And then fourteen naman sa itong kulay black and white. Then yung iba naman dito, wala nang box I think. fourteen thousand yen. Itong red na Air Jordan. Tapos yung blue. Siguro same din ng price. fifteen thousand yen. Ayan. Ayan. Bukod sa mga shoes, meron lang sila mga jackets and t-shirts dito. Siyempre dahil winter, kaya maraming jacket. Tsaka meron din sila dito mga bags. Ayan. Yung mga bags dito, may pang sport, may pampasok. Ah, nagkalat dito ang ano, North Face. Yan. Gusto niyo bang malaman kung magkano yung bag? So this, itong bag, medyo pricey kasi itong North Face. three thousand yen. Around one thousand. Meron pa ditong North Face. eight thousand yen. Ito din, North Face. Oh, di ba? Nagkalat yung North Face dito na bag. This is four thousand yen. Ayan, focus natin sa price. Ayan, four thousand. Hmm. Mga bag. Shoes and pants. Ayan. Ang maganda sa pants dito nila, yan o. Naka-segregate na yan ng small, medium, and large. Pag blue, large. Pag pink, medium. Pag yellow, small. Yan. Perfect! Meron din sila pang mga ibang shoes dito, yan o. Yan. Ngayon guys, mag-slow walk tayo dito sa loob ng Book Off para makita nyo kung ano pa yung pwede nyo dito mabili. Handa na ba kayo? Ito na.
So, ito is bag section naman. Tsaka mga boots. Kasi winter ngayon, kaya maraming boots na binibenta. Dito naman, mga sneakers, shoes, na malay nyo naman, kasya sa inyo, di ba? May mga Converse din dito na sobrang competitive yung price. Diba ba ito? Itong Converse, four thousand five hundred yen. Gawin na mga two thousand, ganun. Or one thousand five hundred yen. Ito Converse din to guys. Original Converse in pristine condition. Walang kadumi-dumi. Alam niyo kung magkano lang to. Ito lang. five hundred yen lang siya. Kulang-kulang three, six, nine, twelve. Mga one hundred sixty peso. Ano? Parang sixty pesos lang. Ay, wait. one hundred sixty pesos lang to. one hundred sixty pesos lang. Converse. Diba? Yan. Yan.
本日もご来館いただきまして誠にありがとうございます。当館出入り口近くハイブランド売り場では、腕時計、金属、ブランドバッグ、お財布や小物類などの高価買取を行っております。腕時計はロレックスや G ショックなどの有名ブランドからファッションウォッチまで幅広くお取り 扱いしております。
Dito, fifty percent off bags and pants.
電池切れや箱、説明書がなくてもお売りいただけます。また、金やプラチナはまだ高騰しておりますので、お売りいただくチャンスです。切れているネックレスや片耳のピアスなどもお売りいただけます。いってんからでもお見積もりのみでも喜んで査定させていただきますので、当館ハイブランド売り場にぜひお持ちくださいませ。本日もご来館いただきまして誠にありがとうございます。この後もごゆっくりとお買い物をお楽しみくださいませ。
Ito yung mga camera. Lumix, Canon. Mga digital cameras din. Canon. Fujifilm. Yan. Mga T V.
Yan, mga phones, smartwatches. Pag bibili kayo ng phone dito sa Japan, yung SIM free, kagaya nito. Oh. Factory unlock kasi yan. Mga tablet. Nag-range lang ng forty-nine thousand to twenty-seven thousand yan. Tapos dito MacBook Pro. Ito is twenty fifteen model, thirty-four thousand yen. And then ito naman, MacBook Pro, two thousand nineteen yung model, ninety-nine thousand yen. Tapos sa taas, sixty-eight thousand yen. Yan. Tapos ito, eighty-two thousand yen. two thousand nine, two thousand nineteen. Ito, Panasonic laptop, forty-five thousand yen. Mga laptop, Fujitsu, thirty thousand yen. Mga around, sabihin natin twelve thousand pesos. Yan. Ito naman yung mga ano to ha, mga books. Hindi naman natin kailangan yan sa Philippines kasi di naman tayo nakabasa ng Hapon. Mga P S P, P S five, fifty-four thousand five hundred twenty-eight yen. Ito din same. PlayStation five. Ito fifty-four thousand five hundred twenty-eight yen. Ito Nintendo Switch Lite, fourteen thousand five hundred twenty-eight yen. Ito nineteen thousand yen. Pinakamura fourteen thousand five hundred twenty-eight yen. Ito Nintendo Switch, one thousand nine hundred eighty yen to eight hundred eighty yen. Game Boy, four thousand one hundred eighty yen.
Yung mga laptop, T V. Meron din sila dito mga houseware, kitchenware. Ayan. Ayan. Mga plato. Ayan. Dito mga pambata, may fifty percent off din dito. Yan o. So kung five hundred yung presyo, two hundred fifty na lang. Bawa ito. So this is one thousand two hundred yen. So six hundred fifty na lang or six hundred pesos na lang. Kasi fifty percent off. Ayan. Ito maganda din to. Mga jacket and sweaters. Sa mga sports naman dito. Uh, free diving. Tapos, ito naman, mga surfing naman. Tapos dito bags and shoes pa din. Guys, iniikot ko lang kayo dito sa Book Off ha. Para makita nyo pa yung ano pa nyo pwede nyo bilhin dito. Mga sports. Ganyan. Okay, dito jowa ko. Wala dyan.
Baka nagsusukat pa. Ito pang golf, oh. Hmm. So yung mga pang golf dito, six thousand to five hundred twenty yen. Tapos, itong bag, three thousand yen. Ito din, three thousand yen. Grabe naman. Almost ano lang, one thousand pesos lang yan. Ito, oh. Yan. Yan. Tignan natin yung shorts.
Ito yung five hundred yen lang. Mga pants. Ito mga bags. Ito seven thousand, three thousand yen. three thousand yen. Ito may nabili din akong bag ganyan din. five hundred yen. Diba? Dito ba yun?
本日もご来館い た だ きまし て誠に ありがとうございます。
Meron dito tag eight hundred yen. Wait lang. Check lang natin.
当館出入り口近くハイブランド売り場では、腕時計、貴金属、ブランドバッグ、お財布や小物類などの強化買取を行っております。腕時計はロレックスや G ショックなどの 有名ブランドか らファッションウォッチまで幅広くお取り扱いしております。
five hundred yen lang.
電池切れや箱、説明書がなくてもお売りいただけます。また、金やプラチナはまだ高騰しておりますので、お売りいただくチャンスです。切れているネックレスや片耳のピアスなどもお売りいた だけます。
Try natin to.
いってんからでも お見積もりのみ でも喜んで査定させていただきますので、当
eight hundred eighty yen lang.